Uh, mapagpalang araw po sa inyo, Idol, uh, Brad. I-share po ako at ituturo sa inyo. Uh, ito ay subok na subok na. Ito sa mga katulad po nating nagkakaedad na ay nararamdaman po natin nating uh, na parang nanghihina po tayo sa labanan sa kama. Ito po ay madali, uh, daling labasan, lumalambot at nanghihina na po tayo agad. Uh, sa age po nating thirty-five to seventy ay unti-unti na po tayong nawawalan ng gana. Kaya ngayon may ituturo ko po sa inyo na the best po itong aking ituturo para habul-habulin nyo si Missus pagkat pagkaraan ng apat na oras. Pampalakas, pampatigas, pampagana, pamparami ng tamod at matagal uh, lumambot si Junjun. Uh, bago ko po umpisan lahat ay, ay baba, bago ko po i-share sa inyo ang aking nalalaman po na subok na subok na po, ginamit ko na po ay mag-subscribe at mag-like. Pindutin na rin po ang um, bell icon para palagi updated sa aking YouTube channel na marami ako ibabahagi sa inyo. Maraming salamat po. Uh, una po sa lahat ay uh, carrots po. Uh, kumuha kayo ng carrots at balatan po, hugasan at uh, sala, uh, kayurin po. Itong kayurin po ng uh, tansyahin nyo po yung uh, maubos po nyo. Kung halimbawa maubos po yung tatlo, apat, apat lang po. Kuskusin nyo po. Kuskusin nyo. Tapos, pagkatapos na kuskus po, isunod po yung uh, sibuyas na puti. Sibuyas na puti. Hiwa-hiwaan nyo na maliliit. Sibuyas na puti. Hiwa-hiwain na maliliit po. At pagkatapos po, isunod po yung uh, luya. Kumuha lang po kayo ng luya ng maliit, tapos kuskusin po.
Kuskusin. Pagkatapos po, uh, pagkatapos ng luya, uh, ang luya po pala ay maganda po ito sa pampalakas po, pampalinis ng dugo, uh, pampagana po ito, pambuhay ng mga ugat-ugat natin. Itong luya, the best po itong luya. Tapos pagkatapos mo na luya, uh, pipino, balatan ng pipino. Tapos uh, kahit pipino na dalawa o isa lang po, yung kaya nyo pong ubusin. Tapos balatan at hiwa-hiwain na maliliit pipino. Pagkatapos ng pipino po, uh, lipos. Ito, lipos. Kumuha lang po kayo ng maliit, yung kaya nyo po yung uh, lipos. Ito, hiwa-hiwain po na maliliit po ito. Ito, lipos. Oh. At pagkatapos po ng naiwan na po lipos, uh, kumuha kayo ng lemon, kahatiin po ito, tapos ipiga doon sa may uh, uh, carrot, sibuyas, luya, uh, lipos, saka yung pipino. Kunti lang po ang kon nito, kunti lang po. Kunti lang po ang i-kon nyo, yung katamtaman lang po ang asim, huwag sobra. Tapos kung kung wala po kayong lemon, halimbawa wala po kayong lemon, pwede yung uh, suka, patakan nyo ng suka, kunti lang, huwag marami, yung kunti lang, yung medyo may umasim lang kunti. Pag wala kayong lemon po. Tapos uh, para siya ay mag uh, magkalasa ng kunti, patakan nyo ng kunting asin. Asin lang, kunti lang po, huwag dami yung walang hindi maalat po. Kunti lang po para magkalasa lang po. Uh, yun lang po. Kung halimbawa wala po kayong pambili ng mm, mga iba-ibang mga kasangkapan na gamitin po, pwede na rin po yung uh, yung corn carrots, saka ito, yung ito po, pipino, kayong kwan lang, uh, lemon.
Kung wala kayong lemon, suka na lang. Tapos luya. Kahit din wala na po yung lipos kung wala po kayong pambili. Pero the best po talaga may lipos po para tapos pagkatapos po yung makuha nyo na po, ah, ihalo-halo nyo po. I-shake-shake nyo po yung uh, kwan. Ang proseso po sa pagkuan po, kung halimbawa sa gabi nyo po gagamitin, pagkatapos nyo po maghapunan, di ba busog pa kayo, uh, i-timing nyo lang po kung halimbawa, uh, kasi apat na oras po yun bago gagana eh, bago tatalab. Halimbawa, kumain po kayo ng uh, alas singko ng hapon o alas sais, uh, pag uh, na bumaba na po yung kinain natin, uh, nararamdaman po na natin, uh, nagugutom po natin, uh, yun ang gawin nyo na po. Mag-iwan na po kayo ng, uh, magkuskus na po kayo ng carrots, kuskusin nyo na po, at uh, pino, hiwa-hiwain po, tapos luya, kuskusin po, luya, tapos uh, lipos, hiwa-hiwain mo maliliit, tapos lagyan po ng lemon, patakan ng konti lang, huwag buo, konti-konti lang po yung medyo umasim ng konti, tapos asin. Nagpatakan nyo ng asin para lumasa. At pagkatapos po, pag nakain nyo na po, uh, maghintay-hintay po kayo ng mga apat na oras. Pagkatapos ng apat na oras ay uh, hahabol-habulin nyo na po si misis. Pipilitin nyo po na uh, sigurado po yan, number one po yan, the best po yan. Maniwala kayo sa akin. Mayroon pa rin po akong tip po sa inyo. Uh, kung halimbawa, uh, pero kung halimbawa may diabetes kayo, di pwede to. Di pwede po sa inyo kung may diabetes po kayo. Alam nyo po yung chocolate na brown, yung wala po kayong kain, halimbawa hindi pa kayo kumain, pwede nyo papakin yun. Yung kung lang, kunti lang po, pampagana po yun. Number one rin po yung pampagana. Habulin nyo yung misis nyo. The best po yun. Ah, pwede rin po sa babae po ito. Pwede yung babae. Yung mga bata pa na hindi na po nakakakuan. Pwede po sa babae ito.
At sana po uh, share nyo po sa iba para malaman nila rin po ang sikreto po ito. Huwag na po kayong bumili ng mga robas, nakaka-epekto yun. Pag uh, may robas, nagrobas po kayo, yung mga may edad na po na uh, gustong tumalab agad, ay mahirap yun, may epekto po yun. Pag tumatagal, ma-open po tayo, makakasakit po tayo kung ano yun. Nakaka, naka-stroke po yun. Marami na pong subok na yun na habang tumatagal, nagagamit po sila ng binibili na kon. Mas mabuti pang bumili po kayo ng mga ganito, uh, pampako na to, mga carrots, luya, uh, lipos, uh, pipino. Uh, ito po ay pampalakas po ng katawan natin, uh, pampalayo pa sa mga high blood, mga cholesterol, pampalayo po yan. Uh, gamot pa sa mga ulcer to. Kaya dapat po uh, paki uh, iwas po natin yung mga binibili po natin ng mga rumas. Ito po, the best po itong tinuro ko po sa inyo. Uh, pampatigas, pampalakas, pampagana, pamparami na tamod at matagal lumambot si Yun Yun. Uh, sa mga babae po, pwede po ito. Maraming maraming salamat po. Uh, sana po mag-subscribe at mag-like. Pindutin niyo rin po yung uh, bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Bye po. Shout out po sa inyong lahat.